Isa ka ba sa mga taong naniniwala sa pangalawang pagkakataon? Handa mo bang patawarin at pagkatiwalaang muli ang taong naging dahilan ba't nasira ang pamilya niyo? Isa si Miguel na may malaking galit sa kanyang ama na si Rafael. Sinisisi kasi ni Miguel ang kanyang ama bakit nasira ang kanilang pamumuhay. Nasangkot kasi sa isang krimen ang ama nitong si Rafael na naging dahilan ba't nakulong ito. Habang naglalakad si Miguel pauwi sa kanila, may nakasalubong siyang isang kapitbahay nila. Miguel, nabalita mo na ba? Ang alin po? Nakalaya na raw ang tatay mo ah. Ang pagkakaalam ko nga nasa inyo raw ang tatay mo ngayon. Saad ng matandang babae na nagpakunot ng noo ni Miguel. Mabilis na tinahak ni Miguel ang daan papunta sa kanilang bahay. Hindi niya kasi inaasahan ang paglaya ng kanyang ama, pati na rin ang pagpunta sa bahay nila. Miguel, mabuti naman at dumating ka na. Nandito na pala ang... Napahinto sa pagsasalita si Dolores nang putulin ito ni Miguel. Nasaan siya? Nasaan ang magaling niyong asawa? May panggigigil na tanong ni Miguel na nagpatahimik kay Dolores. Lumabas naman ang mga tao sa kusina, pati na rin si Rafael, ang ama ni Miguel. Anak, nandito ka na pala. Sa katunayan niyan, kanina pa kita hinihintay. Ang laki mo na. Masayang sambit ni Rafael at tangkang yayakapin sana ni Rafael si Miguel, pero agad ding umiwas si Miguel. Anong ginagawa mo dito? Ang lakas din ng loob mong bumalik dito pagkatapos ng ginawa mo. Anak, nakalaya na kasi ako. Gusto ko lang din sana bumawi sa labinlimang taong pagkukulang ko bilang ama niyo. Sambit ni Rafael. Tumawa naman na mapaklas si Miguel habang nakatingin sa kanyang ama. Bumawi? Para saan pa? Matagal na namin kayong kinalimutan. Kaya sana hindi na kayo pumunta dito. Kasi kaya ko naman buhayin ang mga kapatid ko. May galit na sambit ni Miguel. Anak, huwag ka naman ganyan sa tatay mo. Tatay mo pa rin siya. Hayaan mo naman siyang bumawi sa atin, no? Pakiusap ni Dolores sa anak. Nay, hindi ba napag-usapan na natin to? Baka nakakalimutan niyo ang ginawa niya kahihiyan sa pamilya natin. Kasi kung nakalimutan niyo, pwes ako hindi. Giit ni Miguel sabay duro kay Rafael. Napabuntong hininga na lamang si Dolores nung talikuran sila ni Miguel. Alam niya kasing ang panganay niyang anak ang tututol sa pagtira ni Rafael sa kanila. Malaki kasi ang galit ni Miguel sa kanyang ama. Hayaan muna natin si Miguel, Dolores. Naintindihan ko bakit siya nagagalit sa akin. May lungkot na sambit ni Rafael at napalingon pa siya sa iba niyang anak na nakatingin rin sa kanya. Agad naman nagpahanap si Rafael ng trabaho, pero bilang isang kakalabas lamang sa kulungan, alam niyang hindi ganoon kadali makahanap ng trabaho para sa kanya.
Pasensya na, tatawagan ka na lang ulit namin kapag kailangan na talaga. Sa ngayon kasi hindi muna kami naghahanap. Sambit ng isa sa mga napasahan ni Rafael ng resume. Pilit na ngumiti na lamang si Rafael at umalis na para makahanap ulit ng bagong a-applyan. Subalit para bang mailap sa kanya ang pagkuha ng trabaho dahil sa bawat ina-applyan niya, hindi siya matanggap-tanggap, lalo na sa tuwing nalalaman nilang galing ito sa kulungan. Sa tingin mo ba makakakuha ka talaga ng trabaho? Itigil mo na nga yung ambisyon mo. Walang tatanggap sa'yo. Dahil dati kang kriminal. May diin na sambit ni Miguel at tiningnan niya ng nakakainsulto ang ama. Wala namang masamang sumubok maghanap, anak. Malay mo isang araw makakuha na rin ako. Gusto ko talagang ipakita sa inyo na nagbago na ako at gusto kong bumawi talaga. Turan ni Rafael. Alam mo ano maganda mong gawin? Tanong ni Miguel sa ama. Umalis ka na lang para hindi ko nakikita ang pagmumukha mo dito sa bahay. Mas maganda nga wala ka eh, kaysa nandito ka. Dagdag ni Miguel bago lagpasan ang ama. Natameme na lamang si Rafael at malungkot niyang nilingon ang dinadaanan ng kanyang anak. Pasensya na, Rafael. Hindi ko talaga mapakiusapan ang anak nating si Miguel. Malaki talaga naging galit sa'yo. Saad ni Dolores. Okay lang yan, Dolores. Kasalanan ko rin naman talaga. Ba't siya nagtanim ng sama ng loob sa akin? Hindi ko rin alam paano ako babawi sa kanya. Kasalanan ko ang lahat. Nakayukong wika ni Rafael. Lumapit naman si Dolores kay Rafael upang yakapin ang asawa. Hayaan mo't balang araw mapapatawad ka rin ni Miguel. Bigyan mo lang siya ng oras. Saad ni Dolores. Ginawa lahat ni Rafael upang mapalapit siya sa kanyang panganay na anak. Madalas pinagsisilbihan niya pa si Miguel, pati ang iba niyang anak. Subalit mas lalong nagiging mailap sa kanya si Miguel. Hanggang isang araw, umuwi ng lasing na lasing si Miguel at hinatid siya ng kanyang mga kaibigan. Ano ba nangyari at bakit siya uminom? Tanong ni Rafael sa mga kaibigan ni Miguel. Ayaw po magpaawat kanina eh. Pinipigilan naman po namin kaso nga sinunod-sunod niya po ang pag-inom. Paliwanag ng isa sa mga kaibigan ni Miguel. Ganun ba? O siya sige, ako na bahala sa kanya. Salamat sa paghatid. Sambit ni Rafael at kinuha na si Miguel. Umalis na nga ang mga kaibigan ni Miguel, kaya mag-isa na lang si Rafael na umaakay kay Miguel papasok sa loob ng bahay. Ikaw, sa loob ng labing limang taon, ba't bigla ka nagpakita ha? Dapat hindi na eh. Dapat talaga hindi na. Sambit ni Miguel habang natatawa. Anak, dahan-dahan lang, papasok na tayo sa loob. Paalala ni Rafael pero huminto sa paglalakad si Miguel at sabay tulak sa ama. Muntikan pang ma-out of balance si Rafael. Buti na lang meron siyang nahawakan para hindi siya matumba.
Ano to ngayon? Bait-baitan ka na naman. Tapos sa susunod na araw, gagawa ka na naman ng kalokohan. Tapos makukulong ka na naman? Hindi, hindi sa ganun, Miguel. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Gusto ko talaga magbago. Saad ni Rafael, pero masamang titig lang ang binigay sa kanya ni Miguel. Pwede ba? Huwag mo nang bilugin ang utak ko. Lalo na mga kapatid ko. Nananahimik na kami. Sana hinayaan mo na lang tahimik ang buhay namin. Hindi ka naman namin kailangan. Kaya na namin mabuhay na wala ka. Sambit ni Miguel na nagpadurog sa puso ni Rafael. Alam ko, Miguel. Ikaw ang nagsilbing padre de pamilya nung nakulong ako. Alam ko ginawa mo ang lahat para sa mga kapatid mo. Buti alam mo! Buti alam mong may naiwan kang responsibilidad na ako ang umako. Galit na wika ni Miguel at tinalikuran na ang kanyang ama. Hindi maiwasang maiyak ni Rafael. Hindi niya na rin sinundan si Miguel sapagkat parang nawalan na siya ng lakas para maglakad. Gusto lang naman talagang patunayan ni Rafael ang sarili niya. Pero dahil sa mga maling nagawa niya, naging sarado na ang puso at mata ni Miguel para sa kanya. Tay, ang sarap po talaga ng luto niyo. Papuri ng bunsong anak ni Rafael na si Daisy. Talaga? Magugustuhan kaya yan ng Kuya Miguel mo? Tanong ni Rafael kay Daisy. Oo naman po. Huwag po kayo mag-alala. Sigurado ako mapapakain ng marami-marami si Kuya. Sambit ni Daisy na kinangiti ni Rafael. Sige, maglilinis na ako ng lamesa para makakain na tayo. Tawagin mo na ang inay mo at ang kapatid mo. Utos ni Rafael na agad namang sinunod ni Daisy. Abala sa pag-ayos ng lamesa si Rafael nung biglang sumulpot si Miguel habang hawak ang kanyang sentido. Gising ka na pala. Nagluto ako ng sopas. Kumain ka muna dito. Pampawala ng hangover. Saad ni Rafael. Tiningnan lamang siya ni Miguel at sabay tapon ng tingin sa nilutong sopas ni Rafael. Wala akong gana. Sagot ni Miguel. At akmang tatalikod na si Miguel nung mabilis siyang hinabol ni Rafael upang pigilan sa pag-alis. Samahan mo naman kaming kumain muna. Tinatawag na ni Daisy ang nanay mo at ibang kapatid mo. Bumuntong hininga si Miguel at tamad na tamad niyang tiningnan ang kanyang ama. Pwede ba? Kung hindi ka napapagod sa ginagawa mo, pes ako pagod na pagod na. Ano bang pwede kong gawin, anak, para mawala ang galit mo sa akin? Tanong ni Rafael sa kanyang anak at sakto rin ang pagpasok nila Dolores. Alam mo kung ano? Umalis ka sa bahay na to. Doon lang tatahimik ang mundo namin. Giit ni Miguel at biglang sumabat si Dolores. Miguel! Sumusobra ka na! Igalang mo naman ang tatay mo. Tatay mo pa rin siya kahit may nagawa siyang mali noon. Saad ni Dolores at sa kanya naman tumingin si Miguel. Bakit ba?
Bakit ba ganyan niyo siya kadaling mapatawad? Alam mo yung siya ang dahilan ba't ang dami nating hirap na dinanas noon. Huwag niyo sabihin sa akin nakalimutan niyo na yon. Huwag nga kayong magpautos sa lalaki niya, Nay. Sagot ni Miguel at isang malakas na sampal ang dumapo sa kanyang pisngi mula sa kanyang ina. Namayani ang katahimikan sa paligid kahit mga nakababatang kapatid ni Miguel, hindi nagsalita. Unti-unting may pumatak na luha sa mga mata ni Miguel. Gusto niya lang naman protektahan ang kaniyang pamilya mula sa kanyang ama. Kaya hindi niya maintindihan ang ina niya. Bakit parang sa mata nito, siya ang mali. Ay, kainis! Nakakainis talaga! Galit na sambit ni Miguel at padabog itong umalis sa kanila. Hindi niya alam saan siya pupunta. Ang gusto niya lamang ay malayo sa presensya ng kanyang ama. Hanggang sa nakita niya ang kanyang sarili na nasa isang bakanteng lote, kung saan walang tao at mag-isa lamang siya. Doon niya binuhos ang lahat ng galit at hinanakit niya sa kanyang ama. Mahal na mahal naman talaga niya ang kanyang ama noon. Mas madalas ngang laging si Rafael ang tinatakbuhan niya nung bata siya. Hinahangaan niya ito bilang isang pulis. Pero nagbago ang lahat nung makita niya ang pangalan ng kanyang ama na kasama sa mga pusher ng mga bawal na gamot. Hindi na napansin ni Miguel ang oras sa dami niyang iniisip. Hindi na niya rin ininda ang gutom at tagal ng pamamalagi niya sa bakanting lote. Nang mapansin na ni Miguel ang pagdilim ng langit, nagpasya na itong umuwi. Pagpasok niya sa loob ng kanilang bahay, sumalubong agad sa kanya ang tahimik at malungkot na presensya. Kung hinahanap mo ang ama mo, huwag ka mag-alala, umalis na siya. Saad ni Dolores at kumunot ang noo ni Miguel. Wala na si tatay, kuya. Naiiyak na sambit ni Daisy. Ngayon ko na lang uli siya makikita at makakasama, kaso umalis na siya ulit. Malungkot na wika ni Daisy. Kawawa naman ang tatay niyo. Wala siyang ibang mapupuntahan. Muling sambit ni Dolores. Hindi maiwasan ni Miguel makonsensya. Ilang linggo na ring hindi nagpaparamdam sa kanila si Rafael. Hindi niya maintindihan ang kanyang sarili. Bakit nakakaramdam siya ng konsensya kasi dapat masaya siya. Masaya siya dahil wala na ang taong kinasusuklaman niya. Pero isang araw, may isang balitang dumating sa kanila na hindi niya inaasahan. Ku- Kuya, si tatay raw nasa ospital. Balita sa kanya ni Daisy na nagpatigil ng mundo ni Miguel. Ano? Bakit daw? Alalang tanong ni Miguel sa kapatid niyang umiiyak.
Tinulungan daw kasi ni tatay yung, yung batang muntikan na mabangga. Si tatay yung nabangga, critical daw yung kalagayan niya. Tumatangis na sambit ni Daisy. Dahil doon dali-daling lumabas si Miguel sa kanilang bahay upang maghanap ng tricycle papunta sa hospital. Nagtanong agad sa nurse station si Miguel at nalaman niyang nasa operating room pa din ang kanyang ama. Miguel, ang tatay mo! Umiiyak na sambit ni Dolores habang nasa waiting area sila kung saan naghihintay ang mga kamag-anak ng pasyente. Ilang oras din ang hinintay nila Miguel sa labas ng operating room at sa bawat segundo at minutong pumapatak, hindi maiwasang kabahan ni Miguel. Hanggang sa may lumabas ng doktor mula sa operating room. Sino ang kamag-anak ni Mister Santiago? Tanong ng doktor at agad namang tumayo sila Dolores at Miguel. Kami po, sagot ni Dolores, kaya sa kanila napatingin ang doktor. Kaano-ano kayo ng pasyente, missus? Asawa niya po ako, sagot ni Dolores. Missus, sa ngayon po ligtas na ang pasyente. Pero under observation pa rin po ang asawa niyo. Malakas kasi ang pagbagsak ng pasyente at nauna ang ulo niya. Huwag po kayo mag-alala. Nandito naman po kami para bantayan ang asawa niyo. Saad ng doktor na nagpahina sa mag-ina. Nilabas na nga sa operating room si Rafael, subalit hindi pa rin ito nagigising. Si Miguel ang naiwan sa hospital para bantayan ang kanyang ama, habang si Dolores naman ang naglalakad ng mga kailangan ni Rafael sa hospital. Hindi mapigilang maiyak ni Miguel habang nakatingin sa ama niyang nakaratay sa hospital bed. Hindi maiwasang sisihin ni Miguel ang sarili niya, sapagkat para kay Miguel, hindi malalagay sa panganib ang kanyang ama kung hindi ito umalis. Tay, patawarin niyo po ako kung naging matigas ang puso ko sa inyo. Sana umpisa pa lang pinatawad ko na kayo at binigyan ng pangalawang pagkakataon. Kaso mas pinili ko magmatigas. Saad ni Miguel habang tumatangis at hawak ang kamay ng kanyang ama. Gumising na po kayo dyan, no? Alalang-alala na sila nanay sa inyo, pati mga kapatid ko. Promise po, kapag gumising na kayo, hindi na ako magmamatigas at hindi ko na kayo pagtatabuyan. Babalik na rin po kayo sa bahay at doon na kayo magpagaling. Litanya ni Miguel habang umiiyak. Pinauwi na ni Dolores ang kanyang anak na si Miguel para magpahinga. Ilang araw na kasi itong walang tulog dahil mas pinipiling bantayan ang kanyang ama. At isang masayang boses ni Daisy ang gumising kay Miguel. Kuya, gising ka na! Kuya! Panggigising ni Daisy. Pupungas-pungas umupo si Miguel sa kanyang higaan habang nakakunot ang noo nito.
Ano ba ang problema mo, Daisy? Tanong ni Miguel. Tumawag si Kuya Harvey kay Ate Annie. Gising na raw si tatay. Pagbabalita ni Daisy na nagpaningning ng mata ni Miguel. Mabilis namang nakapunta sila Miguel kasama ang dalawa niyang kapatid sa hospital. Kahit kinakabahan siya, pinilit niya pa rin pumasok sa loob ng kwarto kung nasaan ang kanyang ama. Masayang masaya ito na nakikipag-usap sa nanay niya at sa kapatid niyang si Harvey. Lumapit na rin sila Daisy at Annie sa kanilang ama, tapos niyakap nila ito. Habang si Miguel ay nasa may pintuan lamang at nagdadalawang isip kung papasok ba o hindi. Miguel, gising na ang tatay mo. Hindi ka ba lalapit sa kanya? Tanong ni Dolores kay Miguel. Um, hindi makasagot si Miguel. Natatakot kasi ito at kinakabahan sa magiging reaksyon ng kanyang ama. Pero napatigil si Miguel nung ngitian siya ng kanyang ama habang pinipilit itaas ang mga kamay na parang sinasabing gusto siyang yakapin ito. Malalaking hakbang ang ginawa ni Miguel at agad niyang niyakap ang ama. Hindi niya mapigilang mapahagulhol sa dibdib ng ama niya na parabang doon lang lahat nilalabas ang pagsisisi at sama ng loob. Patawad po, Tay. Patawad po sa lahat. Patawarin niyo po ako kung nagmatigas ako sa inyo. Saad ni Miguel habang niyayakap ang ama. Ngumiti naman si Rafael habang hinihimas ang likuran ng anak. Ako ang patawarin mo, Miguel. Naging malaki ang kasalanan ko sa iyo. Patawarin mo ako sa lahat ng pagkukulang at sa lahat ng mga nagawa kong pagkakamali noon. Sabi nila, isa sa mahirap ang pagpapatawad, lalo na kung lumalim na ang sugat. Ang pagpapatawad din daw ay hindi dapat pinipilit. Dapat kusa itong binibigay. Subalit huwag natin masyadong isara ang puso natin para sa salitang pagpapatawad. Matuto rin tayong magbigay ng second chance sa mga taong nakasakit sa atin. Ang sabi nga nila, kung ang Diyos nga marunong magpatawad at magbigay ng pangalawang pagkakataon, tayo pa kayang tao lamang? Kaya kung may taong hihingi ng tawad sa'yo, okay lang hindi mo maibigay agad. Subalit, huwag mo naman itong ipagkakait sa kanila.